Oo, tito.
えええ
Tito,
Anong ti, ti, tito?
Papa, hinahanap ka po na.
Oh, yes, Daddy.
Ah,
Tito, saan ka nakatingin? Ah.
Tito, saan ka na nakatingin?
Saan ka nakatingin, tito?
kayo talaga. Oh, kumain na ba kayo?
Yun na nga po, Tito Bonnie, hindi pa kami kumain. Lalo na yan si Celine May. Kanina pa yan nagsusulat dyan. Di ba, Celine May?
Oo. Oo, tito.
えええ。
Tito,
Anong ti, ti, tito?
Sige na. Siya nga pala, nagluto ako ng pinaupong manok. Paborito kasi ni Andrea yan.
ah, pinaupo.
Di ba?
Gusto ko din pong, gusto po, gusto ko rin pong umupo.
Di ba anak? Paborito mo yan?
Hindi, joke lang po, tito. Joke lang po.
Uy, ako na una! Tito, pwede kami Jack and Poy? Sino una maupo?
Ay, grabe kayo sa papa ko. Ang lalandi niyo talaga. Ang babata niyo pa.
Ano, nabusog ba kayo?
Ah, sobrang busog po ako.
Ah, Tito, hindi na.
Tito, medyo inaantok po ako. Pwede po pasandal sa balikat.
Aray.
<laughs> Tito, meron ka ba dyang ano, Efficascent oil? Pa-massage naman ako dito sa banda dito, oh.
Yeah, boy.
Dito, dito sa balikat. Pa-massage naman.
Ay, ako na magmassage dyan, Mars!
<laughs> Hindi, gusto ko yung massage ng mga tito kasi hindi ko pa na-try mag-massage ang mga tito sa akin eh.
Buga.
Ha!
Ah! Ah! Ah!
Hindi niyo po ba naamoy yung hininga ko? Ha! Hindi ba ako nagtoothbrush eh?
Ah! Ah! Ay, nakaka-addict yung ano mo, amoy ng hininga mo. Ah, sige pa, bugahan mo pa ako, bugahan mo pa ako. Dali, buga. Ah.
Stop it. Get some help.
Isa pa, isa pa, buga.
Nakakainis naman. Hindi talaga ako nagtoothbrush ngayon. Tsaka kumain ako ng sibuyas.
Sige na.
Bakit gusto niyo yung amoy ko?
Buga.
Ha!
Ah! Ah! Ah, sarap-sarap talaga ng hininga mo.
Tumigil ka na po, ang pangit niyo.
Damn! Talaga, ikaw na yung nagsabi niya, salamat at pumangit na ako dahil lahat ng mga babae nagsasabi, gwapong-gwapo ako, gusta, that thirty, pwede thirty tao sa akin. <laughs> Masyadong para jinsi.
Hindi, hindi po bagay sa inyo yung thirty.
Ah, huwag na Gustavo.
Masyado na po kayong gurang.
Ah,
Ah!
ah,
Umutot po ako.
akala ko may, akala ko may nag-text. Akala ko ringtone. Di ba ringtone yun? Di ba yung ringtone? Isa pa nga, isa pa nga. Yeah. Yung sa cellphone, ringtone. Kaya, kaya nga, kaya nga tumunog eh. Isa pa nga. Ay, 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 ay. Uy, ang ganda ng ringtone ng cellphone mo.
Na, naiyak tuloy.
Galing. Kasi ngayong tulad...
Naalala ko si Bebe. Nawala si Bebe. Tumawag nanay ko, nawawala yung aso, nawawala. Pero may mga dugo na ano, parang galing sa kanya kay Bebe.
Ula.
Lumalayo daw yung mga pets natin kapag alam nilang mamamatay na sila.
Last, parang ano na nila.
Oo, oo, oo.
Parang ayaw nila makita mo silang...
Eh, hinanap. Oo, nahihirapan. Hinanap.
Mm.
Pagkahanap, sa kanya nga galing yung, siya nga yung sumusuka ng dugo, dinala sa vet.
Oh.
Kinonfine. Gumaling, humaba pa yung buhay niya ng ilang taon. ten years pa. Last year, last year ay hindi niya na kinaya sa katandaan.
Wow!
Pero, tamo, na, naiyak tuloy.
Wow! Galing. Kasi ngayong tulad ng pusa na yan, imagine mo yung may-ari, nagpo-post pa siya. Di ba may mga... Oh, naiyak si tita.
Nung last year, parang sa sobrang kabisihan ko.
Mm. Oh.
Hindi ko na ano siya, naasikaso.
Ay, di mo na siya nasikaso.
Tapos namatay siya, hindi ko siya, wala ako sa tabi ng aso namin.
Wala ka sa tabi niya.
Tapos nung sinandin ng mga kapatid ko, ni Nene yung video, na, na nangingisay na si Bebe.
Mm.
Hindi ko tinignan, hindi ko kaya.
Mm.
Yun. So yun na, naalala ko si Bebe.
Mm.
<laughs> Naalala ko pag ano, nagja-jogging ako, sumasama talaga yun.
Para...
Tapos, pag pinapagamot yun, sinasakay ko sa sasakyan yun. Mabait kasi si Bebe.
Mm.
So yun. <laughs>
Buti pa si Bebe, at least, diba? Yung iba, yung ibang sinakay mo.
Tsaka yun, oh, hindi.
Eh.
Oh, tama.
<laughs> Um, uy, parang kami yan, kaloyal.
Buti pa si Bebe loyal. Oh, diba? Hanggang mamatay. <laughs> Hindi.
Aw, aw, aw.
Sa bagay si dito si, ay!
Camarillo.
So, saan muna nakatingin yung mga viewers natin? Sa ano? Sa eyeglasses ko, tsaka sa pearl earrings.
Mm. Si Mike.
Ikaw, Miss Tanya, loyal ka ba? Siyempre, Love Radio. Kaya nga Love Radio eh.
Mm.
Loyal po. Sobrang loyal.
Loyal.
Alam yan ni Uncle.
Loyal kami. Oh, loyal.
Pero, in, tinatanggap, ay, inaamin ko naman na marami, marami akong ine-entertain. Bakit ako hindi da- Bakit? Bakit? O bakit? Kasi may options ako eh. Si Uncle, loyal yan sa kay Mami Jovi.
Oh, oh, loyal, siyempre.
Wala na yan ine-entertain.
Wala tayong options dyan.
Dati yun.
Wala, wala. Wala, walang option. Bottom line, we all have our own kalandian or kakatihan in life.
Yes. Ba- Diyos ba kayo?
Yeah.
Si Lord lang yung ganun.
Pau Santos.
We are human being. We are bound to sin.
Mm.
We are bound to uh, mistakes. To commit mistakes.
Mm.
Oh.
Nakakatakot na naman magmahal.
Mm.
Sabi ni Emmanuel Joseph.
Wow. O, di wag ka magmahal. Mambabae ka lang.
<laughs> Camarillo.
Oh, sa bagay si On dito si... Ay! <laughs>
Ano na? May bagong highlights daw. <laughs> Close. Ba't buk bukang buka?
Siyempre, buka para sa'yo.
Huwag ka na umiyak. Tama na.
Ay, miss kita, baby.
Sana all.
Susunod ako sa'yo. Promise.
Sunod ka ha, promise.
Promise.
Huwag kang magbabago ha. Yung loyalty mo. Tandaan mo yan ang pinakamahal na mahal ko sa'yo ha.
Oo naman. Ikaw rin, baka...
Magbabago ka rin pag nasa Dubai ka na.
Hindi, pangako. Tingin ka sa akin. Tamo, oh. Promise.
Ba't hindi siya mag <laughs> mag-close? Ba't buk bakit bukang buka?
Siyempre, buka para sa'yo. <laughs>
Eh, baka buka din yan para sa iba.
Hoy, bastos ka!
Aray ko!
Mm. Huwag kang mambababae dito, ah.
Promise!
Ay, bakit buka?
Para sa'yo. Ikaw yan, sila yan. Ay, iiwasan ko.
Hoy!
Iiwasan ko nga, oh.
Ah!
Ganyan, oh. Mahal na mahal kita.
Mahal na mahal kita.
Sana all.
Huwag tayo maghiwalay, huwag tayo magbabago sa isa't isa, ha?
Promise.
Mahal na mahal kita.
Dayan. Basta susunod ako.
Yung, yung, yung likod mo, pagpawis, sasapinan mo lagi. Tsaka kumain ka ng ano, ng yung, yung mga noodles na, huwag masyado, ha? Baka magkasakit ka sa bato, tapos mamatay ka. Ayoko ka mamatay.
Ito naman, ba't ano, kumain ka rin naman.
Huwag ka masyado mag-soft drinks. Lakas mo mag-soft drinks.
Hindi na.
Tsaka kape para makatulog ka. Huwag ka masyado magkape.
Namimiss kita.
Mamimiss kita, my baby. Pawis ka sa baby ko.